Hello mga kasarap! For today's video po ay magluto po tayo ng bilong-bilong sa tawag sa amin sa Ilonggo. Umagang-umaga pa nga ay nakakagising namin at ayan na at nagready na kami at nagbalat na ang kuya ko nagbalat na siya ng inyog. Siyempre nagprepare tayo ng apat, limang inyog. Ready na po ang inyog. Ayan. Gisugdan na nan kakudkod ang aton nga lubi diri nga side. Ra, kudkodon ta maayo. Kag sang may man na kami kakudkod sang lubi, amo na nga gi-prepare daan ang kamote kag ang saging nga sangkap sang aton nga bilong-bilong. Tambong-tambong kung sa Ilocano. Ara na. Ready na? Aton na nga panitan.
Dayon. Tid, galayo nga.
Kung bago pa lang mo diri sa channel ko guys, please like and subscribe my YouTube channel Sarap TV. Then i-click nyo na dayon ang notification button para updated kamo sa akon nga video kung ano man ang maluto sa aton nga vlog. Thank you. Siyempre nahuman na naton kapanit ang aton nga kamote, ang atong sangkap sa aton nga tambong-tambong. Aton na nga gi-slice ang aton nga tambong-tambong sa ginamay nga pag-slice. Iginagmay lang naton ang aton nga lamas sa aton nga tambong-tambong kay para hindi man nga ano ang aton nga kuanon. Sunod na naton ang saging, giginagmay naton ang saging. Human na naton ka-slice ang aton nga mga sangkap, aton na nagilagga ang aton nga sago.
Mas kuan man imong kamera, ma'am, oh. Mas blurred.
Ukay-ukay naton ang sago. Kada dugay-dugay ginaukay naton, kada dugay ginaukay ukay kay magpilit ang aton nga sago. Kung may makita kamo nga medyo puti pa, it means hindi pa na siya. Samtang nagalaga ta sang sago, aton nga i-prepare ang aton nga para sa aton nga sabaw. Aton na nga gi-basta ang harina, gibilog-bilog. Na-ready na ang aton nga kuan, gitak-ang na naton ang aton nga butang na ng mga lamas. Giuna naton ang aton nga mga harina nga gibilog-bilog kay para dali lang maluto. Gisunod naton ang aton nga kamote, saging.
Ukay-ukayon naton samtang taman maluto sa. Gisunod naton ang sago. Daw akig ga voice over ba. Ana, gisunod naton ang sago. Gidamo naton ang sago kay amo ni may nami bay. Kag ukay-ukay lang naton taman sa makuan ang sago. Way ko nakuan gid gidugang sang sago kay daw gigamayan ko sang sago ya nga lakot. Kay ukayon ta, butangan ta sa sugar. Hindi ta pagkalimtan ang sugar kay amo ni ang gahatag sang iya timpla. Si mama na ang gipaukay ko kay grabe ka init. Hindi gali lalim magluto sang pagkaon nga amo sini nga snack. Nami siya, pero grabe nga proseso para makaluto ka sini. Lalim ang magluto sini, guys. Mao na nga nakaintindi na gid ako kay sa pagluto ng karon nga adlaw murag daw init gid siya sa pamatyag ko. Way patay ukay mo, hindi mo siya magundangan pag ukay kay magpilit.
Hindi lang may kwarta pa.
Way pa gid kami nadudla, gidugangan pa gid namon sang condense kay para miis gid siya maayo. Naluto na ang aton nga bilong-bilong or tambong-tambong sa Ilonggo, kag makaon na ako. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Click nyo na rin ang notification button para updated kamo sang akon nga luto adlaw. Bye!